So ayun, I love butas na bato. Nakapagpa-picture na rin tayo. Yung drone natin, napagpalipad tayo.
Dingalan Road.
So ngayon mga Lodski, pupunta kami ng Mama Mary Grotto dito sa Dingalan. Buti na lang, medyo gumaganda-ganda yung panahon. Grabe kanina, binagsakan kami ng malakas na ulan. <laughs> Kitang-kita yung buong bundok ng Sierra Madre. Although mainit yung panahon, pero yung hangin masarap sa pakiramdam. Malamig yung simoy. Parang ang sarap magbuko.
300 meters. Turn left.
300 meters, turn left. 300 meters, turn left.
Turn left on 114, Tabling, Gabaldon, Dingalan Road. In 600 meters. Turn right.
I love Paltik. <laughs> Pag paltik pa naman, hindi totoo yan. So dito tayo, aakyat papunta sa itaas. Kasabay natin sila. Ay, proceed when clear. One way, one way. Ikot tayo, ikot. One way daw eh. Dito, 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 dito. May ginagawa kasi doon, kaya ginawa nilang one way. To grotto, right turn. To left turn, to Mahogany Falls. Meron din palang falls dito, Mahogany Falls. Tapos exit, left turn. Ah, okay. Meron palang waterfalls dito. <laughs> Nangangamoy brake lining ah. <laughs> Mukhang matinding ano yan? Akyatan o kaya babaan? Oh, ano na dito? Kaya, tingnan natin kung anong meron.
Boss, may entrance fee?
Eh, may resibo na po ba kayo? Wala pa.
Resibo saan po?
Sa Eco Fee po. Ecological fee po.
Ah, yung dati na nandoon sa kabila. Ah, wala po.
Ay, dito po. Paano?
So magkano po babayaran dito?
Bali, 110 po yata isang ulo. Ito po si
110 lahat po.
isang ulo po yun.
Ah, yung sa insurance, ano po yun? Yung pag may mga mangyayari sa itaas, ganun po sa insurance. Ah, kasama na pick up ng ambulance. Ah, 110, eh, no? Po. 110 daw. 110. Ah. So, yun. Lahat ng mga aakyat ng grotto ay yun yung babayaran lahat. So, total siya ng 110. Kasama yung environmental fee at saka insurance. Ay. Tandaan mo na, sir. Thank you. Thank you. So, yung environmental fee, so given yun, lahat ng mga pupuntahan natin kahit saan lugar, mayroong environmental fee. Pero yung insurance, hindi ko alam na yung LGU pala ng Dingalan ay nagbibenta na rin ng insurance. <laughs> Eh, dapat may ano yon, may option kung kukuha ng insurance o hindi, kasi halos lahat naman na employed na galing sa Manila ay may mga kanya-kanyang insurance. Dapat option na lang sana ang insurance dito. Pero wala tayong magawa, yun yung LGU, ordinance daw nila dito sa Dingalan. Kaya yes na lang. <laughs> Okay. Enjoy na lang natin yung sarili natin. Let's go, let's go. Javier View Deck. Hala, Dingalan. Ang lamig ng hangin dito. Ah, yun. Wow. <laughs> Yun, no? <laughs>
Your destination is on the left.
So, our destination is on the left. Saan yung ano dito? Entrance. Ay, dito yung pasukan. Yun, ayun, ayun, ayun. Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Oh, let's go, let's go. Kita tayo. Every 20 steps, pahinga tayo ha. <laughs> Ah, ngalay na ako ah. Pagod na pagod na ako.
Akit din siya, oh. Kaya, akit daw si Ani!
Ay. Ah. So, pagkatapos dito, pupunta kami ng Batanes of the East, yung Pacific View Deck. Pero kailangan daw ang mga umakyat doon ay may tour guide. Tapos magbabayad ng 300 peso. Bukod pa doon, mayroong 50 peso na entrance fee. Oh, akala ko hanggang dito na. Meron pa pala. Nasa kalahati pa pala tayo. Nuestra Señora. Ah. Oh. Yan. Dito na tayo. Oh, sarap ng hangin dito ah. May suman ba? Ang ganda sa baba oh. Ang ganda doon. Ayun. Laki pala nito. Kita yung Pacific Ocean. Ganito. Yun pala yung ano. Oo. Yun yun.
Meron kang maghapon daw dyan eh.
Yung bangka, no? Kita pala dito yung lighthouse.
Siyempre, una yung tour guide. <laughs> Siya yung tour guide eh. <laughs> So yun, punta kami Pacific View Deck. Sa lahat palang akyat ng Pacific View Deck ay kailangan may tour guide. So dito pa lang sa may grotto ay meron ng mga grupo ng mga tour guide na nakapila. So nagkakaroon tayo ng tour guide na papuntang Pacific View Deck. So ito sila ngayon. Dami mga buhangin sa kalsada. Dudulas. <laughs> So magbabayad kami ng 300 para sa tour guide plus entrance fee. Kasi daw ang dadaanan namin ay private property. So since nandito na rin kami, ay susulitin na namin. Saka na natin pag-usapan ng budget. Pero nadidismaya lang ako sa Dito, sa laki-laki na binabayaran namin na may insurance pa, pero yung CR ang problema nila doon. Wala silang magandang CR. Walang problema sa mga lalaki, pero sa mga babae malaki problema yung CR nila. Meron silang area doon na parang tinatakpan lang ng sako. <laughs> Kaya medyo nakaka-turn off. Sana matuunan ng pansin ng Dingalan LGU yung mapaglagay nila ng comfort room para sa mga turista na umaakyat dito sa lugar nila. So dito, may mga nakapilang mga tricycle, kakanan kami papunta sa bandang ibaba. Although kita-kita na natin yung malaking parte ng Pacific Ocean. Kaya siya tinatawag na Pacific View Deck. Tapos dito, aakyat. Rough road. Medyo maliit nga yung ano, yung daan. Marami daw kasi mga pumupunta dito na walang tour guide, kaya nagkakaligaw-ligaw. Tik putik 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 putik. Yeah. <laughs> Madulas, madulas. Oo, kitang-kita na nga dito yung karagatan, karagatan. Ayun, nagkaka-traffic na. Pababa tayo. Okay. Kaso nakahambalang yung tricycle eh. Nawala ng preno yung tricycle. <laughs> So, ayun, dito kami nagpa-parking. Tapos,
Sir, para hindi po siya mahulog, isafety na lang po natin, ulitin po natin.
Tapos yung ibang mga motor ng mga umaakyat doon, nandito sa baba nagpa-parking. So nagbabayad kami ng 20 kasi meron naman tagabantay dito. So at least safety yung motor natin.
Langanin ko yung ano niya eh.
Kanina, nakuha ko yung susi. Pitong susi, dalawang cellphone, isang wallet.
Dapat kada susi, boss, ano, 50 piso kada isa.
Ay, hindi sir. Libre lang yun, sir. Yung wallet napulot ko sa daanan.
Ah. <laughs>
May laman na pera.
Yung ID binalik nyo.
Mm.
Yung pera wala na.
Ay, andun sir.
<laughs>
Kasama. Walang bawas. Kompleto.
So, ayan, akyat namin doon sa may Pacific View Deck. Yung tour guide natin ngayon si Ate.
Ate Ron, magandang tanghali po sa inyo.
Ayan, si Ate Rona. Napakaganda ng tour guide natin ngayon. Sana bigyan tayo ng discount. 250 na lang daw. <laughs>
Kala ko sir yung 50 na lang.
Ah, 50 na. Wag naman.
Sir?
Oh, wag naman, di makakabili na isang kilong bigas yon.
Oo nga sir, ang mahal na. Ang mahal na bigat na lang.
So yung lalakarin natin ate, ganito lang siya. O may mga medyo matirik pa.
Wala ba tayong face the wall?
Meron po matarik, medyo matarik po. Medyo
Medyo halo ko na.
Tapos madulas, hindi naman po.
matarik po. Medyo po, ganito din.
Ah, ganito din. Ah, okay lang.
Sapatos ko sir, tama sir. Walang spike. Pudpud na pudpud na.
Sa akin nga din, medyo matigas.
Ito mas matindi. Riding boots sa bundok.
<laughs> Medyo matigas pero pagdating sa putikan, nadudulas ako eh. So, ayan, yung mga tatlong papa. <laughs> Maglalakad kami sa bundok. Since nandito na rin kami sa Dingalan, lahat pupuntahan na namin.
Ito yung tinatawag na ride, hiking, swimming.
Rain or shine. Ah, may camping site.
Yun naman pala dapat, no? Ano, di ako pasok bukas, oh.
So,
Di ako pasok bukas, oh.
ito.
Panggabi kayo dalo.
<laughs> Medyo paakyat na. So, magkano yung ano na dito ate, pag nagdadala ng ano, pag nagka-camping, magkano binabayaran?
Bali, 300 po per tent.
Tapos, ang entrance, bukod pa doon.
Parang alam ko po kasama na siya.
Ah, kasama na doon sa babayaran na 300. So, ina-allowed pala dito ng ano, ang magka-camping. Tumingin sa daan, baka may ahas. Walang banakon dito ate.
Ano yun, sir?
Meron?
Ano yun?
Banakon, yung oh.
Yung Philippine Cobra.
Ah, may cobra po.
Batay.
Marami nga po dito ganun.
May tumutunog oh, ano yun?
Kuliglig na po.
Ah, kuliglig. <laughs>
Sir, thank you.
Hingal. Hingal to the max.
Ito ang hindi mawawala dito sa Dingalan, yung fresh buko juice. Tapos may mga binibenta silang tsinilas dito.
Ito pala tsinelas eh.
Tatlong
Tsinelas.
paa.
Lang din yan.
Dapat tatlong paa din.
Pero yung donation 100.
Tapos may mga ano dito, mga souvenir.
Bukod dyan, sir. Ilan, sir?
Teka lang, teka lang. Teka lang.
Tapos may mga sticker din.
Kaya na namin ang buko sa baba eh.
Dingalan, I love Dingalan. Ano meron po dito, ate?
Dito po tayo magbabayad ng 50 pesos per head po.
Ah, dito yung 50 peso per head. Kanina pa to 50 ko, gamitin nyo na to para ano. Nasasagwaan ako dito, pakalat-kalat eh.
Puro pirate.
<laughs> Malukot-lukot na eh. So dito babayad kami ng entrance fee na 50 peso.
Hindi naman. <laughs>
Parang ako kami kain eh.
Ate, yung 50 parang environmental fee or entrance fee?
For maintenance po.
Ah, so entrance fee.
Ah, dito. Pagbalik namin dito, iba na ito.
Paglabas, wala na pong bayad. Papasok lang.
Sa isang taon natin may tayo sa kalendar.
May?
Thank you.
Thank you, ate.
Tapos ito na yun. Ah, may mga kubo-kubo din dito.
Ayan po yung pwedeng tulugan.
Oo. Yung mga gusto mag-overnight na walang dalang tent. Tapos, yun, ano to dito, tindahan.
May halo-halo sila dyan.
Uy, may halo-halo daw. Special halo-halo. Ganda dito, may mga namumulakadkad. <laughs> Blablabla. Na mga bulaklak. Namumukadkad. <laughs>
Hindi ko alam kung sino.
Medyo mainit dito, walang hangin.
Yan, may halo-halo sila dito.
Ayan.
Sir, pag gusto nyo.
Ayan, pag may halo-halo dito, libre daw yung halo-halo.
Apo. Ayan, pagkatapos po.
<laughs> Tapos, yun, ito na yung makikita dito. Yan. Ganda, oh.
Ano? Di yan pang only me.
May beach doon, no? Doon ba kayo pumunta dati?
Oo.
Ayun, no?
Oo.
White beach, you know?
May cave pa nga eh. Kala ko ikaw yung nag-drone, sir eh.
Kaso parang, ha?
Kala ko ikaw yung nag-drone.
<laughs> Oh, pareho kami ng drone.
Sabi ko, ang bilis ah.
Pareho kami ng drone.
Malipad agad. <laughs>
Diyan ka sa taas oh.